Yo mga ka-M P, kamusta po kayo? Si Mark Paul nga po pala. So ito po, gumawa ulit ako ng bago kong vlog. Um, sa video na ito, ang pag-uusapan po natin ay ang bago kong nabiling acoustic guitar. So yun po, ah, meron po akong bagong nabiling acoustic guitar. Pero bago ko po sabihin ang mga details, sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo ngayon. At hit nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bawat videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Okay? So ano pa bang inaantay nyo? Simulan na natin! So yun po ano, mga ka-M P, ah, bago po pala natin pag-usapan yung tungkol sa bago kong nabiling acoustic guitar, um, iisa-isahin ko po muna lahat-lahat ng mga naging acoustic guitars ko simula sa umpisa hanggang sa bago ngayon. Okay, so yun na. Ang pinakaunang acoustic guitar ko ay ito. Ang tatak po nito ay Antonio Santana. Ah, ito po pala ang binili sa akin ng parents ko noong year two thousand six pa. Bale, eleven years old pa ako noon that time. At nasa grade four elementary pa ako noon. Ah, share ko lang po. Noong mga panahong elementary pa ako, wala pa po ako hilig sa music at sa pagtugtog ng mga musical instruments kasi ang hilig ko noon ay maglaro ng mga games sa PlayStation, manghuli ng mga tutubi sa kalye kasama aking pinsan, at makipaglaro sa labas ng aming bahay kasama aking mga kaibigan. At bukod pa dyan, noon, hilig ko rin po ang mag-drawing. At naalala ko pa, nung time na nag-drawing ako ng isang gitara at nakita ng parents ko, ayun, natuwa sila sa akin. Kaya ito, hindi ko aakalain at hindi ko ina-expect na bibilhan nila ako ng gitara kahit hindi ko pa hilig tumugtog noon. Okay, so yun na. Nung binilhan na nila ako ng gitara, sinubukan ko itong tugtugin. Kaso hindi pa ako marunong tumugtog noon. Kaya yun, um, meron po ako isang pinsan at isang tito ko na may konting kaalaman sa pagtugtog ng gitara. Kaya kahit papano, tinuruan po nila ako noon. At nag-aaral pa lang din po sila noon that time. Kaya nagtutulungan po kami kung paano matutong tumugtog ng gitara kahit na masakit sa mga daliri hanggang sa natutunan po namin ang mga basic strumming at basic chords. Pero para mga one or two months lang po ako natutong tumugtog ng gitara noon that time. Then after that, Hindi na po ako nagpatuloy sa pagtutugtog noon dahil to be honest, wala po po talaga sa hilig ko noon ang gitara. Kaya ang nangyari, yung isang pinsan ko at isang tito ko na lang po ang gumagamit na itong gitara ko noon. Yun lang naman po. Okay, so ito po ah. Nung ako'y nasa first year high school, year two thousand nine, um, may mga classmates po ako noon na mahilig sa music at mahilig tumugtog ng mga musical instruments. Kaya noong mga panahong ito, nagsimula na rin po akong makinig ng mga music kahit hindi pa ako gaano marunong tumugtog ng gitara noon. At noong mga panahon ding ito, hilig ko pa rin po ang mag-drawing at maglaro ng games sa PlayStation at sa aming computer noon. Pero nung nasa third year high school na ako noong year twenty eleven, meron po ako isang kaklase na musician, magaling maggitara at mahilig tumugtog ng mga musical instruments. Kaya ayun, tinuruan niya po ako ng tamang pagtugtog ng gitara hanggang sa pinagpatuloy ko na po ulit ang pagtutugtog sa edad ko noon na sixteen. At nakahiligan at na-enjoy ko na po ang pagtutugtog noon. Pero nanghihiram na lang po muna ako sa kaklase ko noon that time dahil hindi ko alam, bigla na lang po nagtago ng mahabang panahon itong unang gitara ko na binili sa akin ng parents ko. Kaya feeling ko tuloy, naglaho na lang po ito na parang bula. Pero ito, nung saktong gagraduate na po ako ng fourth year high school, year twenty thirteen, um, binilihan po ako ng ermat ko ng simpleng gitara. At ito po yun. Uh, ang tatak po nito ay Global. Ito naman po ang pangalawang gitara ko. At pang junior or beginner lang po ang uri nito. Ah, naalala ko lang po, nabili po namin ito sa Raon Shopping Center sa Quiapo, Maynila sa halagang one thousand pesos lang with free bag, at bumili na rin po ako ng kapo na nasa halagang one hundred fifty pesos lang. Yun lang naman po. Okay, so ito po ah, share ko lang din po. Um, nung year twenty thirteen, nasa eighteen years old pa ako nito. At first year college pa ako nito noon, sa dating pinasukan ko na school na A K E S Bicutan Branch. Noong mga panahong ito, nagsimula na rin po ako mag-aral ng fingerstyle dahil nabilib po ako sa mga idol kong magagaling at mababangis na fingerstyle guitarist kagaya nila Sung Ha Jung, Ralph J. Triunfo, Jorel Prospero, Andrew Foy, Kelly Balu, Alexander Misco, Tommy Emmanuel, Andy Mikey, Yuki Matsui, at marami pang iba.
Um, ito pong mga binanggit ko ay sila po ang mga pinaka-idol ko. At simula nung pinapanood ko ang mga fingerstyle guitar covers nila sa YouTube, nagsimula na rin po akong mag-practice ng fingerstyle gamit itong gitara ko na ito. Pero to be honest, noon, nahihirapan po talaga ako sa umpisa. Kaya ang ginawa ko, nanonood po muna ako ng mga fingerstyle tutorials para mas masundan ko po ng maayos. At ito, noon, kahit na nahihirapan po ako sa pagtugtog ng fingerstyle, pero hindi po ako sumuko dahil gustong gusto ko po talagang matuto, kaya ako ay nagtiyaga at nagpursige hanggang sa natutunan ko ang tamang pagtugtog ng fingerstyle. At ito, nagtuloy-tuloy na po ako sa pagtutugtog ko ng fingerstyle hanggang sa ine-enjoy at sinasapuso ko. Anyways, itong dati kong gitara ay nabenta ko na noon pa para makabili po ako ng mas magandang gitara. Yun lang naman. Okay, so ito po ah. Nung pagpasok ng year twenty fourteen, nagsimula na po akong gumawa ng Google account para magkaroon po ako ng sarili kong YouTube account. At ito, nung nagkaroon na po ako ng sarili kong YouTube channel, nagsimula na rin po akong mag-record at gumawa ng mga guitar cover videos ko. Nung time na baguhan pa lang po ako sa pagre-record ng video, um, kinakabahan po ako. Kasi hindi pa ako mahusay tumugtog ng gitara at hindi pa po ako sanay mag-record ng video eh. Pero nung nagtuloy-tuloy na po ako sa pagre-record ng video, ayun, na-enjoy ko hanggang sa nawawala na yung kaba ko. Yun lang naman. At makalipas ng mahabang panahon, yung pinakaunang acoustic guitar ko ay ito, nahanap ko. Um, nahanap ko po ito noong year twenty fourteen at natagpuan ko lang po ito sa isang bodega namin dito sa aming bahay. Tapos nung nakita ko po ito, ayun, napakarumi at kulang-kulang ng mga strings. Pero ito, ah, nung nakita ko po talaga ito, na-miss ko po ito ng sobra-sobra. At ayun, nilinisan ko nga po ito at binilan ko ng bagong bag at strings. Pero nylon strings na po ang nilagay ko dito, kaya ito naging classical guitar na po ito. Nung naging maayos na po itong unang gitara ko, ayun, nakapag-record po ako ng mga guitar covers ko na puro rhythm at strumming lang. Bale, ito po yung mga sample covers ko noon na gamit itong unang gitara ko na to. Pero nung marunong na po ako sa pagtugtog ng fingerstyle, ayun, nasubukan ko na rin pong mag-record ng fingerstyle guitar covers ko na gamit itong unang gitara ko. Bale, ito naman po yung mga sample fingerstyle guitar covers ko. Yun lang naman.
Anyway, ito, share ko po ulit. Um, nung year twenty fourteen, natigil po muna ako sa pag-aaral ng college noon dahil sa financial problem and family problem. Kaya ito, nagtrabaho po muna ako ng mga panahon yun para at least ako ay may mapagkaabalan at makatulong rin po sa aming gastusin at mga importante pangangailangan. At higit sa lahat, para makapag-ipon rin po ako at mabili ko rin po yung aking mga kagustuhan. Yun lang naman po. Okay, so ito po ah. Nung nakapag-ipon po ako ng pera na galing sa trabaho ko noon at nabenta ko rin po yung pangalawang gitara ko noon, ay nakabili po ako ng bagong acoustic guitar ko. At ito po yun. Ah, ang tatak po nito ay Steven Harris. Ito naman po ang pangatlong gitara ko at parang pang-gig or banda na rin po ang uri nito. Naalala ko lang po, nung year twenty fourteen, nabili ko po ito sa Laser Music Store sa Market Market, dito lang din po sa Taguig City. At nabili ko po ito sa halagang two thousand pesos lang with free bag. At bumili na rin po ako ng mga bago kong pick at new capo na nasa two hundred pesos. Yun lang naman po. So yun na. Nung nabili ko po ang acoustic guitar na ito, ah, lalo po akong ginaganahan tumugtog. At kahit may trabaho pa ako noong that time, tuloy-tuloy pa rin po ako sa pagtutugtog ng gitara. At tuloy-tuloy pa rin po ako sa pagpapractice ko ng fingerstyle hanggang sa nakagawa po ako ng mga sarili kong fingerstyle guitar covers. Bale, ito po yung mga sample covers ko noon na gamit itong bagong acoustic guitar ko. Tsaka pala, may mga guitar covers din po ako na puro rhythm at strumming lang. Bale, ito po yung mga sample covers ko na gamit itong acoustic guitar ko na ito. Yun lang naman. Okay, so ito ah. Noong year twenty fifteen, ah, tuloy-tuloy pa rin po ako sa pagtatrabaho ko noon. At dahil namamanage ko po yung trabaho ko at sa pagtugtog ng gitara, ah, nakakaya ko pong pagsabayin. Kahit na mahirap, pero ako ay nagtsatsaga na lang. Yung dating acoustic guitar ko na ito ay nabenta ko na po. Um, nakakalungkot man po na nabenta ko ito, pero kinakailangan po talaga para ako ay mag-upgrade at mag-improve ng bagong magandang klaseng gitara. Sakto, may nakita po ako sa online na magandang klaseng gitara at yun ang pinapangarap ko na mabili. Nung nabenta ko po itong gitara ko at nung may naipon po akong pera na galing sa dati kong trabaho, yung pinapangarap kong gitara ay nabili ko na po. At ito po yun. Uh, ang tatak po nito ay Arena. At ito naman po ang pang-apat na gitara ko. Uh, with pick-up po pala ito, kaya pwede po itong isaksak sa amplifier. At pang-gig at banda na rin po ang uri nito. Um, naalala ko lang po, uh, nabili ko po ito sa online Facebook buy and sell groups na puro acoustic guitars. Uh, nabili ko po ito sa halagang three thousand five hundred pesos with free bag and cord. Uh, nung nabili ko po ito, napakasaya ko dahil bukod sa magandang klaseng gitara ito, uh, sakto kulay black pa, paboritong kulay ko. At nung nabili ko po itong bagong acoustic guitar ko, uh, mas lalo po akong ginaganahan tumugtog ng fingerstyle. At nakagawa po ako ng mga fingerstyle guitar covers ko na gamit itong bagong acoustic guitar ko. At ito po yung mga sample covers ko. Yun lang naman. Okay. So yun na. Share ko lang din po. Um, nung pagpasok ng year twenty sixteen, ah, dahil na-miss ko pong mag-aral ulit, ayun, nagpatuloy po ulit ako sa aking pag-aaral ng college, pero sa ibang school na po. At ito ay Taguig City University. Um, nung nag-aaral na po ako sa school na ito, ah, sa first year college, ayun, ah, nakakatugtog pa rin naman po ako ng gitara. Pero yun nga lang, bibihira na lang po. Kasi simula nung nagbalik na po ulit ako sa aking pag-aaral at nagpatuloy sa aking pag-aaral ng college, ah, mas naging busy na po ako. Kaya nung year na ito, ah, kukunti lang po ang mga naging fingerstyle guitar covers ko. Um, nung year twenty seventeen, nasa second year college na po ako nito nun. At may mga guitar covers pa rin naman po ako nun. Pero kukunti nga lang. Kasi nung panahong ito, mas naging busy pa ako na sa aking pag-aaral. At nung year din na ito, nag-abroad po pala yung ermat ko. At natigil po muna ako noon sa aking pagtatrabaho dahil mas nag-focus muna ako noon sa aking pag-aaral. Kaya yun, ah, minsan-minsan na lang po akong tumugtog ng gitara noon pag may konting free time. Okay, so ito nga pala, yung dating acoustic guitar ko na ito ay nabenta ko na po. Um, nakakalungkot man po na nabenta ko ito, pero kinakailangan ko po talagang ibenta. Dahil nung mga panahong ito, ah, nangangailangan po ako ng pera dahil sa mga gastusin ko sa school at para mabili ko na rin po yung iba ko pang mga pangangailangan na gamit. So yun lang naman.
Okay, so ito ah. Nung pagpasok ng year twenty eighteen, yan, medyo nakaluwag na po ako sa oras. Kaya ayun, nakakatugtog na po ako ng gitara ng mahabang oras. Kaya ayun, ah, nakakagawa na po ulit ako ng mga bago kong guitar covers na gamit itong acoustic guitar ko. At ito pa pala, nung end of semester at nung nakapagbakasyon po ako after schooling, ah, ganadong-ganado po akong tumugtog ng gitara nun dahil nga sa mahabang oras ko nun at sinusulit ko po nung mga panahong ito na magkaroon ng maraming time para sa pagtugtog ng gitara at sa paggawa ng mga bagong fingerstyle guitar covers ko. Yun lang naman. Nung year din po na ito, um, may nakita po akong magandang klaseng gitara sa Facebook Marketplace. At nag-iipon po ako ng pera na galing sa binibigay sa akin ng parents ko sa pang-allowance ko. Kaya yun, uh, konti lang po nagagastos ko at nakakapag-ipon pa ako ng malaki. At ito pa pala, uh, itong acoustic guitar ko na ito ay nabenta ko na po para pandagdag ipon sa bago kong bibili na mamahaling acoustic guitar. Nung nabenta ko po itong acoustic guitar ko at yung nagpadala sa akin yung airmat ko na medyo malaking pera na galing abroad, ayun, uh, nabili ko po yung isa sa pinakamagagandang klaseng acoustic guitar. At ito po yun. Uh, ang tatak po nito ay Pubos. At ito naman po ang panglimang acoustic guitar ko. Bale, may built-in tuner and pickup na po ito kaya pwedeng isaksak sa amplifier. At pang-gig at banda na rin po ang uri nito. Ayan. Naalala ko lang po, uh, nabili ko po ito sa Facebook Marketplace sa halagang five thousand five hundred pesos as a second hand with free bag, pick, and cord. So, ayun, ah, nung nabili ko po ang acoustic guitar na ito, ah, napakasaya ko po dahil bukod sa magandang klaseng gitara, napakaganda rin po ng kulay, sakto, natural color, kaya napakaganda po talaga nito. Nung nabili ko po itong pinakamagandang acoustic guitar ko, ah, mas lalo po akong ginaganang tumugtog ng gitara at mag-practice ng fingerstyle. At dahil bakasyon ako na ito noong that time, ah, sunod-sunod po ang pagpapractice ko sa pagtugtog ng fingerstyle. Kaya sunod-sunod rin po yung pagre-record ko at paggawa ng mga bagong fingerstyle guitar covers ko na gamit itong pinakamagandang acoustic guitar ko. At ito po yung mga sample covers ko.
Nung year din po na ito, nung maluwag pa po ang aking oras at marami pa po akong time, ah, sinusulit ko na po ang pagtutugtog ng gitara at pagre-record at paggawa ng mga music covers ko. Dahil nung nalalapit na po ang pasukan at mag third year college na po ako nung that time, um, back to busy na naman po ulit ako sa pag-aaral ko sa school nun. Kaya ayun, ah, minsan-minsan na lang po akong nakakatugtog ng gitara nun. Yun lang naman po. At nung year din po na ito, um, may isa po akong kaklase sa college na isa ring gitarista. At nagbenta po sa akin ng isang magandang klaseng gitara rin. Bale, binili ko po at ito po yun. Ah, ang tatak po nito ay Ibanez. Ito naman po ang pang-anim na gitara ko. Bale, may built-in tuner and pick-up na rin po ito, kaya pwede rin po isaksak sa amplifier. At pang-gig at banda na rin po ang uri nito. Ah, ito pa pala, naalala ko noon, ah, nabili ko po ito sa kaklase ko noon sa college sa halagang three thousand pesos as a second hand. Pero wala po itong kasamang bag, kaya binilhan ko na lang. At ito pa pala, ah, ginawan ko na rin po ito ng sample demo video na gamit itong acoustic guitar ko. At nakagawa na rin po ako ng fingerstyle guitar cover na gamit rin itong bagong acoustic guitar ko. So yun lang naman. Bukod pa dyan, nung may extra pa po akong ipon nung that time at nakapagbenta rin po ako ng mga gamit ko na hindi ko na nagagamit nun, um, bumili ulit ako ng simpleng gitara at pang extra ko lang. Bale, ito po yun. Ah, ang tatak po nito ay Davis. At ito naman po ang pangpitong gitara ko. Ah, pang junior at beginner lang po ang uri nito. Um, naalala ko lang po, ah, nabili ko po ito sa Raon Shopping Center sa Quiapo, Maynila sa halagang one thousand pesos lang with free bag. At nagawan ko na rin po ito ng sample demo video. At ito po yun. Ah, mga ilang buwan ko lang din po itong nagamit. At nabenta ko rin po ito para pandagdag sa ipon at makabili po ulit ako ng isa pang magandang klaseng gitara. Yun lang naman. Nung nabenta ko po itong simpleng gitara ko, nung nakapag-ipon ulit ako ng pera na galing sa binibigay sa akin ng parents ko at sa pagbebenta ko ng mga gamit ko noon na hindi ko na nagagamit, ayun, nakabili ako ng isa sa mga gandang klaseng acoustic guitar. At ito po yun. Ah, ang tatak po nito ay Davis rin. At ito naman po ang pangwalong gitara ko. Ah, wala po pala itong built-in tuner at pick-up, kaya hindi magagamitan ng amplifier. Pero parang pang-gig or banda na rin po ang uri nito. Um, Naalala ko lang po, nabili ko po ito sa Facebook Marketplace sa halagang three thousand pesos as a second hand. Uh, gumawa na rin po ako ng sample demo video at may mga fingerstyle guitar covers na rin po ako na gamit itong acoustic guitar ko noon. Uh, check nyo na lang po sa aking YouTube channel. Yun lang naman. At nung year din na ito, twenty eighteen, um, kahit na busy ako sa school noon, uh, nakakapag-practice pa rin naman po akong tumugtog ng gitara at nakakagawa pa rin naman po ako ng mga fingerstyle guitar covers. Okay, so ito ah, nung panahon din ito, ah, hindi na nag-iisa ang gitara ko kasi yun nga, nakabili ako ng dalawang magandang klaseng gitara. Bale, ito, ito na po yun. Ah, kita nyo naman po, tatlo na sila ngayon. Pero yung nasa gitna po ang madalas kong ginagamit sa tuwing gumagawa ako ng mga fingerstyle guitar covers. At yung Davis at Ibanez ko na acoustic guitar, ay yun lang po yung dinadala ko sa school sa tuwing magja-jamming po kami ng kaklase ko nun sa college. Pero minsan lang naman po yun. Yun lang naman. Okay, so ito po ah. Nung year twenty nineteen, um, may mga fingerstyle guitar covers pa rin ako nun. At sinusulit ko na rin po yung mga natitirang free time ko nun sa pagtutugtog ko ng gitara. Kasi nung mga panahong ito, um, mas naging busy na po ako nito nun. At nung nasa fourth year college na ako nito nun that time, uh, O J T na po ako nito nun. Kaya ayun, uh, hindi na muna ako makagawa ng mga fingerstyle guitar covers ko nun kasi nga sobrang busy na po ako nun dahil O J T na po ako nun. Lalo na graduating po ako nito nun that time. Yun lang naman po. Okay, so ito ah, mga ka-M P. Hanggang dito na lang po muna ang video ito dahil mahaba-haba na rin po itong ginawa kong vlog. Kaya gagawan ko po ito ng part two para sa mga susunod ko pang ipapakilala na mga dati ko pang acoustic guitars hanggang sa bagong acoustic guitar ko ngayon. Yun lang naman po at abangan nyo na lang.